Unti na lang. Unti na lang.
Pwes, mamili ka! Ikaw ang lalayas o kami namang anak mo! Ayan, okay na yung sinaing. Luto na. Ni, nagsaing na ako ha. Bili ka na lang ng ulam doon.
Mamaya na. Tapos ko tinalaro ko. Mandalis nga dyan. Timpla mo ako kape ron.
Sige po, Papa.
Bilis! Uy! Uy! Oo! Oo! Lagay mo dyan. Tanggalin mo na yung kutsara. Ano ba naman yan? Lagi pag titimpla ng kape, lagi may kutsara. Tanggalin mo! Sinasabihan na kita lagi dyan eh. Oo! Uy!
Kagabi pa to ah.
Kusma, gising na si Papa. Tara, sabihin natin, punta tayo sa park.
Sige, ate.
Tara.
Oo! Oo!
Pa?
Please!
Papa?
Yan! Go!
Ah, eh, Kusma, ikaw na lang magsabi. Sabi mo, Papa, pwede po ba tayo pumunta sa park mamaya?
Uy!
Dali.
Please!
Okay. Papa, pwede po tayo pumunta mamaya sa park?
Uy! Ano ba yun? Nakakirita kayo! Nagpapahinga ako. Doon nga kayo sa nanay niyo. Ano ba yun? Paulit-ulit eh. Wala! Doon kayo sa nanay niyo. Bilisan niyo. Yan, mas naman.
Amanda, Kusma, halika kayo. Amanda, kahit anong marinig niyo, huwag kayong lalabas ha. Sumusobra na talaga tong tatay mo na to eh. Kailangan na talaga aksyonan to. Dito lang kayo nak ha.
Tayo na lang maglaro mamaya, Kusma.
Okay.
Yun! Unti na lang. Unti na lang. Punye, mas... Ano problema mo?
Anong problema? Ikaw ang malaking problema dito. Kagabi ka pa eh. Sa akin okay lang eh. Pero sa mga bata, wala ka na ang oras, ganun mo papagsalitaan. Sa trabaho mo, muntik ka nang matanggal. Dahil sa panyemos nakakalaro mo na yan. Baka nakakalimutan mo, nagkasakit ka na. At sino nahirapang mag-alaga sa'yo? Di ba? Kami ng anak mong panganay?
Tatay ka pa ba? Ha? Ngayon, kung sa tingin mo, ako pa ang masama, pwes, mamili ka! Ikaw ang lalayas o kami namang anak mo! Sige! Ano? Sasaktan mo ako? Sige! Subukan mo! Nang sa kulungan ka matulog! Mamayang gabi!